Sige par, palabasin mo par. Nang bahala kay Mia.
Yabang-yabang ni.
Dito par, tulong dito par. Dito, ang dami nila dito. Stick rail, oh, wala na to stick rail. Yari na to. Kaso, hindi dala pa ay si Alto binanatan ako. Dito par, sige par. Yung aso mo par.
Eh, kalaban pala yon? Akala ko sa farm lang yun.
Mia, lumabas ka na naman, Mia. <laughs> Yari ka na naman. Tigreal, dito ka. Nang babalik. Oh, takbo par, takbo. Si Alpha. Delikado tayo yan. O par, dumikit ka pa par at kas par. Oh, wala tayo nito. Dalawa pa dito. Hindi parang baha dito. Bahang mamatay ako. Tigreal. Talo tayo dito. Wala tayong tanker eh. Eh, par, takbo. Wala talaga par. Ito sa Cecilion. Pa, sige, Layla. Hmm. Ikaw. Ah, Cecilion. Ito pa, yari ka. Ah, Tigreal. Yeah. Ito pa si Alpha, makulit din. Pinanatad pa talaga ako. Nanahimik lang naman ako eh. Yeah, tuloy kayo. Yeah. Ito pa, Cecilion. Ito ito sa akin. Si Tigreal pa, nadali. Itong Mia. Mia. Tikado na sa torre. Sige par, banatan mo yung torre par. Ako na pang last kill yan sa torre. Gi. Par. Anat. Si Alpha na ako, dalawa sila diyan par. Delikado tayo. Bo par, takbo. Takbo. Dito ka, dito ka. Ikaw, Mia, kulit ka. To, ay, patay tayo. Wala na yung torre nila pare, isa lang natira. Scout yun. Nalo na to par. Torre natin, walang bawas.